Sa pagpupulong ho sa mga opisyal ng Pilipinas na nakabase doon ho sa mga Estados Unidos para yan sa kalagayan po ng mga kababayan po nating naroon, yung mga undocumented Filipino immigrants. Kasunod pa rin po yan ng pagkakahalal ni dating Pangulo at ngayon po ay President-elect Donald Trump sa Estados Unidos. May report po dyan si Bombo John Flores.
Nakatakdang pulungin ang lahat ng Philippine Consul sa United States si Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, upang talakayin ang gagawing kaukulang tulong para sa mga Pilipinong illegal immigrants kasunod ng pagkapanalo ni President-elect Donald Trump. Nakatuon ang isasagawang meeting para matugunan ang kaukulang tulong para sa tinatayang mahigit 300,000 na mga Pinoy immigrants na pinapangambahan na ma-deport sa Pilipinas. Kasama ang states ng Guam, Chicago, Honolulu, Houston, Los Angeles, New York at San Francisco ang magsasagawa ng planning session na nakatakdang iset sa Disyembre sa Embassy ng Pilipinas sa Washington DC.
Well, meron kaming, sa December, meron kaming ang tinatawag naming planning session. One of the top priorities namin yan. O lahat ng mga consulate namin dito sa Amerika, starting from Guam to Honolulu to San Francisco, Los Angeles, Chicago, Houston, at saka Chicago at New York. Magpupulong-pulong kami dito sa Washington DC. At yan, pag-uusapan namin kung paano namin gagawin yan. Siyempre, kukuha din kami ng direksyon galing sa ating home office at saka yung sa Department of Migrant Workers at saka sa Malacanang kung paano natin matutulungan sila kung anong pwedeng gawin ng embahada natin. Pero ang number one, siyempre advice natin, kung talagang wala silang chance to get a legal status, ang advice talagang it's better that they go home na now voluntarily.
Kung maaalala, sinabi ni Trump na handa niyang gastusan kahit magkano ang mass deportation para sa mga illegal immigrants na nakatira sa US.
We will begin the largest deportation operation in the history of our country because we have no choice.
Payo naman ni Philippine Ambassador to the US Romualdez, magkusa ng umalis sa mga illegal na Filipino immigrants sa Amerika para maiwasan ang deportation na mas lalo pa raw magpapahirap sa mga Pinoy na mahuhuli doon.
Better na umuwi na muna sila dahil pag ma-deport ka, eh talaga hindi ka na makakabalik dito. Now, the only thing is, siyempre, mahirap ito. Ito, this is a big, big operation ito dahil milyon-milyon ang pinag-uusapan natin eh. So, number one priority na naririnig ko dito sa mga official na kausap namin, Sinabi nila, yung number one priority, yung mga criminals. Eh, siguro naman wala naman tayo masyado <laughs> o wala tayong mga criminal na mga Pilipino.
Sa kabila nito, binigyan diin ni Romualdez na hindi maikakailang maganda ang record lalo na sa trabaho ng mga Pilipino na gustong-gustuan niya ng mga Amerikano. Para sa Bombo Network News, Bombo John Flores nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!